For our ulam for dinner, kami ay maggigisa-gisa. Ayan, mayroon kaming chicken, kunting kamatis, kunting sibuyas, at kunting garlic. Mayroon ding repolyo, at saka kunting pechay. Hahaluan din namin ng panimplang Magic, Knorr Cubes chicken, at saka Mama Sita's. So, okay guys, let's cook. Meron pa pala cooking oil na may price pa. <laughs> 19 pesos. <laughs> So, okay guys, first lalagay muna natin yung oil. Yung tamang oil lang. Bibi, marami na yata. Parang konti naman.
Ano ba?
Yan, oil. Tapos, igisa mo na yung ano, nak. Bawang. Bawang. Bawang, ito yung bawang.
Ay, bawang.
Yan.
<laughs> Bawang. And sibuyas. And sibuyas.
Sibuyas.
Tumatalsik. Ay, tumatalsik na. And kamatis.
At kamatis. Lagay mo din yung kamatis.
Tumalsik sa ano ko, guys. Ayan.
Lagay mo na din yung chicken.
Wait, nasa ano ba, labas.
Okay na yan. Kunin mo na yung chicken dun.
Ayan, lagay na natin ang chicken. Thigh part. Thigh to?
Thigh, mayroong thigh, mayroong breast.
And wing.
Wings. Ayan. Ayan. Tapos, kuha ka daw ng salt at saka pepper. P, P. Doon ako palaging namamali sa pepper. Pepper ba? Ay! Lagay mo na. Lagay mo na, nak.
Pepper.
Salt. Some salt to taste. Dami-damihan mo naman!
Wait lang. May tansya ko. Ayan.
Sige na, haluin mo na.
A little bit more. Okay.
Oyster sauce. Haluin mo. Ayan. At guys, ito yung aking nagluluto. Si Bunso. Ayan. Tapos sunod naman is,
Bukas pa ba ito ako?
Next is ilalagay na yung oyster sauce.
Kimutin natin.
Okay. At saka yung Knorr chicken broth. Ay, Cubes pala.
Cube.
Cubes. Yan, hahaluin lang, hahaluin. At tatakpan muna for a while. Parang blurry. Okay guys, some soy sauce para mas masarap. Eh, baka nasobrahan na na. At saka kunting patis.
Iyan.
Ah, para naman ihi ng ano.
Yan.
Yan, okay. Halo-haloin. Tapos, hahayaan mo ng blurred talaga anak yung cellphone ko.
Mainit kasi na.
Okay.
Huwag mo ilapit.
Hahalo-haloin at tatakpan na muna para maluto yung chicken. So, ayan guys, malambot na yung chicken. Ilalagay na yung pechay, konting pechay. Ayan. At saka, lakasan mo yung apoy, Bi. May magtutubig yan eh. At saka, repolyo. Ayan, di ba ang dami? Vegetable muna tayo guys para mayroong sustansya. Ayan. Tapos takpan mo muna na. Tapos lalagay mo na ng Magic Sarap. Huwag mo nang haluin. Ayan. So, tatakpan mo na muli. Okay na. Ayan guys, luto na ang aming gisa-gisa. O diba? Ayan na, may ulam na kaming dalawa ni Bunso. Ayan. Gisa-gisa may konting sabaw.
Kunti ang dami nga.
Ay, madami pala. Tamang-tama sa naulan-ulan na gabi. So, ayan guys, kakain na kami ni Bunso para makapagpahinga na.